Uy, Van, ang aga.
As usual, ang traffic kasi pag Lunes. Kaya inagahan ko na lang umalis ng bahay. Mauubos na lang yung oras ko sa traffic kapag late ako umalis eh. Uy, natapos niyo na ba yung mga brochure na pinaparush ko? Kailangan na ng kliyente yun bukas.
Kahapon pa. Pwede mo na nga pa-deliver ngayon kung gusto mo eh.
The best talaga kayo. Thank you, super!
Thank you lang. Libre mo kami pag nakuha mo yung incentive mo ha. Sigurado, lampas-lampas ka na naman sa kota mo.
Oo ba? Kayo pa ba? Kaya naman ang dami kong orders kasi nagagawa niyo lahat ng maayos.
Van, buti di ka napapagod.
Napapagod din, pero nagpapahinga lang. Nawawala din naman yung pagod. Saka gusto ko kasi yung ginagawa ko.
Halata nga. Ang galing mo dyan sa ginagawa mo eh. Swerte nga ng kumpanya sa'yo.
Swerte din naman ako.
Uy, nabalitaan mo? Aalis na daw si Sir Tim.
Ha? Saan daw pupunta?
Magmamasteral daw sa abroad.
Nako, ang bait pa naman nun. Sino daw kapalit? Sino naman magiging boss natin?
Yung younger brother daw, si Ton.
Yung masipag mag-attend ng company Christmas party?
Yes, di ba? Kumanta pa yun last year.
Oo, naalala ko. Eh, ang bata pa nun ah. Gumraduate na ba ng college yun?
Kakagraduate lang yata.
Ay, bagong boss na naman. Good luck sa atin.
Van, buti na ito ka sa office. Sir Ton, si Van po. Si Van po yung isa sa mga tenured employees natin dito sa printing press. Sales po ang hawak niya ngayon. Van, si Sir Ton.
Good morning, sir. Welcome po.
Ton na lang. Ang bilis makatanda ng sir at ng po.
Sa bagay, may point ka naman doon. Ikaw bahala.
Van, familiar ka. Nakikita na kita dati eh.
Same school kasi tayo. Siguro mga 2 years ahead ako sa'yo. Nakikita din kita dati.
Hindi nga.
Oo nga. Kasama mo yung ibang rich kids na kagaya mo.
Grabe ka sa akin talaga, no? Fishballs nga lang merienda ko nung college.
Talaga? Maniwala ako. Sige nga, magkano isang fishball a bear?
5 pesos?
Tingnan mo na. Sabi ko na nga ba eh. Mali. Saan ka ba kumakain ng fishballs? Sa hotel? Uy, napikon ka? Ton! Saan ka papunta?
Sa hotel, kakain ng fishballs.
Sorry na, Ton. Joke yun eh. May trabaho pa kaya ako bukas? Oh, bakit may table dito?
Table ni boss yan. Diyan daw po sa tabi mo eh.
Ha? Eh bakit dito? May opisina siya.
Gusto nga dyan eh. Orient mo daw siya kung paano tumatakbo tong printing press.
Naloko na.
Uy, kang ganyan. Oh, ayan na pala si sir. Good morning, sir.
Good morning. Hi, Van.
Hi, Ton. Aga.
Inagahan ko talaga. Papaturo sana ako sa'yo eh.
Paturos ng ano?
Papaturo kung paano gumawa ng sauce ng fish balls.
Ton naman eh. Seryoso. Napikon ka sa akin kahapon?
Hindi. Uy. Pinagilty lang kita. Nagmadali lang ako umuwi kasi may family dinner kami. Uy, balita ko, naikot mo na daw lahat ng departments dito. Tour mo naman ako.
Sige ba? Tara! Napagod ka?
Medyo. Ang dami palang nangyayari behind every order.
Oo. Sa tuwing may order, lahat ng departments involved. Mula sa accounting hanggang sa logistics.
Oo nga, ang daming coordination.
Mukhang madami lang. Pero kapag nasanay ka na, simple lang naman. Makakabisado mo din. Wow! May pakape! Sana every morning!
Nag-drive-thru kasi ako. Di namin nakita.
Salamat! Uy, may client call ako after lunch. Sama ka?
Sige ba? Huwag ka nang tumawag ng driver. Gamitin natin kotse ko. I will drive.
Sige, sabi mo eh.
Galing mo pala talagang magbenta. Ang laking order nun ah. Na-close mo ng mabilis.
Ilang taon ko na kasing ginagawa ton. Saka regular customer ko yun.
Ang dami mong ganyan. Regular customers. Ano secret mo?
Gasgas na gasgas na ito pero ito lang talaga. Magandang serbisyo sa kliyente. Deliver mo yung job order sa araw na pinangako mo. Check mo yung final output at siguraduhin mo na kung anong pinagawa, yun ang ginawa at i-deliver mo.
Balita ako eh, top seller ka nga daw. Kaya pala.
Madali lang naman kung tutuusin. Basta maayos ang serbisyo, laging may kliyente.
Hello, Van?
Yes, Ton.
Ano lunch mo?
Magpapabili lang. Bakit?
Pakisabay naman ako, babayaran ko na lang. Sabay ako sa'yo ng lunch.
Ako na bahala?
Yes, ikaw na.
Okay.
Good morning.
Good morning ka dyan. Sakit ng ulo ko, Ton.
Para ka kasing ewan. Kung uminom ka, parang tubig lang iniinom mo. Pinaghalo-halo mo pa.
Kasalanan mo to eh. Video okay ng weekday. Ikaw lang nakakaisip nun.
Masaya naman ah. Bilib nga ako sa'yo eh. Madaling araw na tayong umuwi. Tapos halos gumapang ka papasok ng kondo mo. Pero tignan mo, ang aga mo pa rin. Parang walang nangyari ah.
Basta wag na nating uulitin yun. Nakakasira ng karir yun. Pero alam mo, ang ganda ng boses mo pala.
Oh, huwag kang ma-inlove sa akin ah.
<laughs> Assuming. Pero seryoso, pumapogi ka kapag kumakanta ka.
Sige, kanta nga ako ngayon.
Wag na, baka umulan. Tama na, chika, magtrabaho na tayo at marami kailangan tapusin. Ton, nasan ka?
Bahay, bakit?
Grabe, ang lakas ng lindol, nakakatakot.
Naramdaman ko nga din pero hindi naman ganun kalakas dito. Nasaan ka ba?
Nasa kalsada.
Anong ginagawa mo sa kalsada? Gabi na.
Di ba nga, sa kondo ko nakatira. Pina-evacuate kami eh. Iki-clear daw muna yung building at siguraduhin walang structural damage.
Anong oras daw kayo makakabalik?
Malamang bukas pa.
Where will you stay?
Sa coffee shop muna siguro. May bukas naman hanggang madaling araw.
Gusto mo sunduin kita? Dito ka muna matulog.
Ay, I thought you'd never ask. Pakibilisan na, ang lamok eh. Wow! Yan yung bahay nyo? Laki ah.
Yup. Wait lang.
Ang sosyal, automatic ang gate.
Anong social dun? Ang dami nang may ganyan.
Hindi kaya. Kami nga, kahoy lang gate namin.
Pasok.
Ikaw lang mag-isa dito?
Oo. Nandun sa main house yung parents ko. Wait lang ah, kunan kita ng damit. O tingin mo, kasya sa'yo yan? Yan na yung pinakamaliit na shirt and shorts ko eh.
Kasya na to. Wait lang ah. Bihis lang ako. Oh, anong drama mo? Bakit nandyan ka?
Dito na lang ako sa couch. Ikaw na dun sa kama.
Mahirapan ka dyan. Ang laki-laki ng kama mo. What if tabi na lang tayo?
Sure ka? Okay lang?
Okay lang, bro.
<laughs>
<laughs>
Kumusta ang tulog mo?
Ayos naman. <clears throat> Ikaw?
Hindi masyado. Grabe ka, Van. Feeling ko may katabi akong train.
Grabe ko naman sa tren.
<laughs>
Van, ang tagal ka namin di nakakabonding. Palibhasa, iba nakabonding mo.
Para namang may choice ako. Nagpapatrain sa akin eh.
Ang close-close niyo, no? Parang may something na nga kayo eh.
Anong something? Pwede ba? Malapit lang sa akin kasi nagpapaturo.
Siya nga pala. In-approve ba ni Sir Ton yung discount na hinihingi mo?
Hindi ko hinihingi. Hinihingi ng kliyente.
Ganun na din yon. In-approve nga.
Oo, kaya pa naman ng margins eh.
Sus, ang sabihin mo, malakas ka lang talaga kay boss.
Hindi naman ganun yon. Gumawa ng computation yung accounting. Inalam kung may kikitain pa. Tapos, pina-approve kay Ton. Kesa naman sa iba mag-order yung kliyente.
Oh, bakit parang masama ang timpla mo?
Nakakainis na kasi.
Ano na naman ang nakakainis?
Pinagchichismisan na tayo dito sa office. Dahil sa lalaki ka, babae ako, at lagi tayong magkasama. Akala may relasyon tayo.
Oy, bakit apektado ka? Hindi naman totoo.
Kaya nga nakakainis.
Huwag mo na lang pansinin. Magsasawa din yung mga yan.
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you.
Ton, totoo ba? Aalis ka na next month?
Yes, babalik na ulit si kuya eh. Tapos na ang masters niya.
Ano nang gagawin mo?
Well, I will open my own business. Ang dami kong natutunan sa'yo eh. Gagamitin ko lahat yun.
Wow, galing naman! Good luck ha! Huwag mo kaming kakalimutan kapag bilyonaryo ka na.
You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there.
And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah.
Dear Love, makalipas ang ilang taon, nag-resign na din ako sa printing shop. Lumalabas pa din kami ni Ton every now and then. Noong kinasal siya, pumunta ako. Imbitado din siya sa wedding ko. Natutuwa ako na yung isa sa mga naging best friends ko for life, boss ko dati. Pwede naman talaga maging close ang isang babae at lalaki dahil wala namang pinipiling gender o posisyon ang friendship.
And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh. You can count on me, 'cause I can count on you.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>